Guys, don't forget to subscribe to Tambay Boxing Analyst.
Ay, hello. Hello, hello. Ay, ito, idol ko, Jason Casimero. <laughs>
Balitang boxing mga kabrad, dito naman tayo sa woman female welterweight champion. Ang kasalukuyang humawak ng welterweight title na si Sandy Ryan. Nako, weigh-in pa lang ay naging mainit na sa mga mata ng mga fans. Dahil <clears throat> tingnan mo nga naman, ay parang hindi mga boksingero ang mga parang nasa Miss Universe mga brad. Dahil minsan lang mangyari ang mga babae na main event sa laban. At ito mga kaibigan, itong si ito nga si Mikaela mga kaibigan ay sobrang sexy at akalain mong hindi ito boksingera, boksingero pala. Ay natalo itong si uh, Sandy Ryan kay Mikaela Mayer. At ito nga pala si Mikaela Mayer ay dating humawak ng I B F o at W B O Super Featherweight. At nilaktawan ito ang isang lightweight at super lightweight mga kaibigan. At pumunta agad ito sa W B O. Kung makikita mo ang katawan ni, ni Mikaela Mayer ay hindi na siya masyadong payat, hindi na katulad nung nasa super featherweight. Ang pag-akyat ni Mikaela Mayer mga kabrad ay isang dahilan sa kanyang pagkapanalo dahil po hindi po siya dehydrated sa laban na yon. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Hindi katulad nitong si Sandy Ryan ay natural welterweight po ito at nahirapan daw ito pagkuha sa timbang ng welterweight division. At ito pala si Mikaela Mayer mga kaibigan ay dati po ito siyang uh, Olympian. At uh, hindi rin pala basta-basta. Sa unang round mga kabrad ay ginamit ni Ryan, Sandy Ryan ang solid jab at hindi ito umabot sa mukha ni Mikaela Mayer. Kaya naman ay umatake ng overright, overhand right papunta sa panga at dahilan sa paghina ng tuhod ng champion. At hindi nga ito nakaka-score hanggang twelve rounds mga kabrad. Idineklara na panalo si Mikaela Mayer sa isang majority decision. Ginamit ang experience ni Mayer dahil siya ang dating humawak ng super featherweight I B F W B O title, kaya ang pag-akyat ni Mayer sa welterweight ay napakalaking benta. At ngayon po mga kaibigan ay si Mikaela Mayer ay isa na pong ganap na W B O female uh, welterweight champion. Ganun po mga kaibigan, isa po siyang American fighter. At isa po siyang two division world champion at three-time world champion. Yan po mga kaibigan.
At dito naman tayo sa co-main event sa laban ng Mikaela Mayer at Sandy Ryan. Ay isa pong uh, ito po si Bruce Carrington na nakilala po ito sa siya sa Pilipinas dahil po tinalo niya si uh, Bernard Torres. Ito pong Filipino prospect natin na Boholano. At kinawawa po ang ating kababayan. Wala tayong magawa dahil ganyan talaga ang boxing. Uh, isang round lang po mga kaibigan ay tumba agad itong si uh, Bernard Torres dahil nagkumpiyansa po siya. At uh, tinamaan si Bernard Torres sa panga mga kaibigan. At uh, ganun talaga ang boxing. Kaya nung nanalo itong si Carrington mga kaibigan, biglang nag-angas ito at hinamon itong si Naoya Inoue mga kaibigan. Dahil po isa siyang featherweight division, kung aakyat daw si Inoue sa featherweight division, ay hinamon po ito ni Carrington. At ito nga po, kung ating babasihan mga kaibigan, wala pa naman itong titulo itong si Carrington. At isa lang po ito siyang, ang titulo ito hindi world champion, isang N, N A B O at N A B F mga kaibigan. Kaya wala po siyang karapatan na humamon sa isang uh, pound for pound na tulad ni Naoya Inoue. At ganitong mga kaibigan, bagamat mga kaibigan nanalo siya ngayon sa isang African fighter na si Sulaiman Sigawa, ay puno ito ng kahihiyan. Isang daya ang naging desisyon sa scorecards. Kaya makikita mo ang panstat mga kaibigan ay um, lamang na lamang itong si itong African uh, boxer na si Sulaiman Sigawa. Nang bumalik ito sa dressing room, uh, sari-saring pangungutya sa mga fans dahil klarong-klaro naman talaga kahit kababayan nila ay uh, napuno ito ng pangungutya. Klarong-klaro po sa manonood na siya siya nga naman ay binugbog. Binugbog po si Carrington kahit makita mo mga kaibigan. At siya pang nanalo. Kaya nga itong si Inoue ayaw talagang lumabas ng bansang Japan para lumaban dahil kung makita mo sa laban na yon ay baka maging tulad si Naoya Inoue at papanigan talaga sa desisyon yung taga roon. Kasi itong si Carrington taga New York City ito. Kaya pinanigan talaga ng uh, da, yung dalawang judge. Yung isang judge mga kaibigan ay nasa score na ninety-five ninety-five. Pero itong dalawa ay bin, talagang uh, binigyan nilang panalo itong si Carrington na wala naman, uh, mula ng round one to round eight ay wala talaga siyang uh, wala talaga siyang uh, puntos. Napakabayas na desisyon. Malaking galit ni Timmy Bradley sa desisyon ng mga hurado.
At dito naman tayo mga kaibigan kay Cuadro Alas Casimero ngayong Oktubre trese. Mapalaban si Casimero uli sa Japan. Isang Meksikano na may kartada na twenty-one wins at twelve knockouts, tatlong lang ang talo. Ang edad nito ay mga kaibigan ay twenty-seven years old pa. At ito naman si Casimero ay nasa thirty-four years old. At dito mapasubok si Casimero kung nasa prime pa ba siya dahil ang thirty-four ay unti-unti nang mawala ang bilis. Pero walang problema, mautak rin itong si Casimero. Magagamit nito ang kanyang experience at ang klaseng galawan ni Saul Sanchez ay madaling mapatumba ni Alas, yung tipong boksingero na sugod ng sugod. Dahil itong si Saul Sanchez ay galing ito sa bantamweight at kayang saluhin ni Alas ang mga suntok nitong si Saul Sanchez. At iwan ko ba kung si Saul Sanchez kung makatanggap sa suntok ni Casimero, ay iwan ko ba kung kaya ba niyang saluhin ang mga uppercut at mga walop at mga wasiwas nitong si Casimero. At baka nga madadagdag naman itong si Saul Sanchez sa mga knockout ni Casimero. At marami pong salamat at pakilike lang po at subscribe at shout out po sa mga tao doon sa Loon Bohol, Bohol, Philippines, Handig, Catagbacan Handig, at doon po sa Hanginan, Southern Leyte. At ayun po, doon po sa uh, Ipil-Ipil, Asuncion, Maasin City, at Happy Pista po, Bagtikan at Macron. Marami pong salamat.